Buenos dias, señoritas y señoritos. Ngayon, fighting for the Constitution na si Vice President Sara Duterte. As if nung time ng tatay niya, hindi nila sinubukan na to push for constitutional amendments, especially sa term extension by offering the federal form of government at and also kung nung when it failed, hindi na take off yung federal government, pinush naman nila ng revolutionary <laughs> government na para ma-hold over yung Duterte administration while a new government or new constitution is being amended or being revised. So yun ang mga kuwan nila ngayon. Yun mga noon, yung mga style bulok nila. <laughs> Kasi all through the years, from the Cory administration, ang dami na talagang attempts to amend na the 1987 Constitution have been made. Siguro mga 300 or more attempts na. So, during the time ni President Duterte, meron rin yan. Pero ngayon, ayan, kuwan na, palaban na si Vice President Sara Duterte. At una nito, di ba, na-vlog rin natin na yung kapatid niya si Pulong, lumaakuan rin, naghahayag rin ng palaban ng mga statement laban sa Chacha na sinabi niya na the Davaoeños are not for sale. Ha? <laughs> We are not for sale. So ito naman si Sara ngayon, ang battle cry naman niya, ang battle cry niya, ha? Ay ito naman na kwan daw, ito daw ginagawa ngayon ay pera kapalit ng pirma para sa People's Initiative. Pera kapalit ng pirma para sa People's Initiative. We are going to read her statement dahil kahit alam natin na bistado na talaga na kahit sila ay sinubukan rin i-amend or i-revise yung Constitution and but they failed. And also, alam na, as we blog earlier, Sara is really against constitutional amendments sa Marcos administration dahil alam nila talaga na term extension lang ang target nito at makakaapekto ito sa plano niya to run for president in 2028. Kasi kung ma-amend ang plano ng mga congressmen ay by By July, i-hold na yung plebiscite para by the time ng birthday ni VAT <laughs> sa July 26, kwan na, aprobado na, kwan na, naipasa na yung naiboto na yung mga nabuo na nila yung 12% at yung 3% at kwan na, the Chacha train will be off and running na. Ito daw ang birthday nila. <laughs> Hindi kay VAT. <laughs> Kwan nila, gift nila, surprise gift daw kay President Bongbong Marcos sa at usually sa 25 <laughs> or 23, malapit sa birthday ni VAT ang State of the Nation Address or SONA. So by that time daw, ganap na yung Chacha. So kaya we cannot help but think na after all, hindi lang siguro talaga ito Romualdez Chacha. Maybe this is after all a Marcos Chacha. Kasi kahit indirectly, sinabihan na ni Marcos si Romualdez at saka si Speaker Martin Romualdez and Senate President Miguel Zubiri na itigil na ang People's Initiative at i-turn over na yung the matter of amending or revising the Constitution sa Senado, kung saan nag-file na si Senate President Zubiri ng resolution on that matter. Pero still tuloy-tuloy pa rin ang Chacha. And we haven't lalo na yung PI ng ina mo ng mga congressman na People's Initiative. So we can't help but think, since wala talagang direct and very unequivocal, ha? Unequivocal, meaning wala, dire-diretso, walang gray area, walang pagdududa na ganon talaga instruction. Wala pa ganon instruction si President Bongbong Marcos na directly kay Romualdez and publicly stating, tigilan nyo na yan. Tigilan nyo na yan. So now we are beginning to think baka sarswela lang yun. Na sarswela lang sila nila Miguel Zubiri na kunwari ititigil, pero talaga naman they are just buying time until makalap yung mga congressmen yung 3% sa mga distrito ng mga signatures at 12% nationwide para maipasa na yan yung People's Initiative, maipush na nila yan. So pwede itong sa Senado na sabi natin malabo dahil Senator Zubiri is not the whole Senate. <laughs> Kaya puro mga 24 member Senate yan na puro independent republic ang iniisip kada isa. So, and also they know that a possible revision of the Constitution might result in the Senate being changed kung naging parliamentary form government na tayo. So baka mawala pa yung Senado. So this is they will be cooperating or working for their own demise, for their own ending. Unlikely. Alam nila yan. That's why ngayon pa lang, hindi na rin nagkakasundo ng mga senator whether to dance the cha-cha. Pero as far as we know, tuloy-tuloy ang People's Initiative. At ito ang sinabi nga ni Vice President Sara Duterte. Although critical tayo kay Sara in many issues, na not because we hate her, but because nakatrabaho ko naman si Sara sa past elections, but because she has been doing acts that are inimical to the public interest. Pero dito, we share her views in opposing Chacha for sale. Tayo naman, we are not totally close to establishing a federal form of government or to amending the Constitution. Pero dapat yung mga taong matitino ang gagawa nito na walang political interest, na hindi galing sa mga dynasties, hindi galing sa mga magnanakaw ng mga clans. And that is through Constitutional Convention. Kaso lang, ang pinupush ng mga bata ni Marcos, kasi hindi pa sila pinigil ni Marcos, so bata ni Marcos yan. Mga bata ni Marcos ay PI ng ina nila. And then pinupush na naman ng iilan senator led by Senate President Zubiri ay con ass, with the stress upon the ass. Con ass ng ina mo, ng mga <laughs> nanay nyo. <laughs> Ass ng nanay nyo. And then tayo, ang gusto natin, Constitutional Convention. Iboboto yung mga miyembro ng CONCON, Constitutional Convention Body, to amend or even revise the Constitution. Dito, yan ang pro-people way of changing it. And we don't trust the present politician. That's why we will give weight dito sa warning ni Vice President Sara Duterte. Sabi pa niya, sa statement niya kahapon, mga kababayan, sabi niya, Ang isinasagawang pera kapalit ng pirma para sa People's Initiative ay patuloy na nangyayari araw-araw sa siyudad ng Davao at iba pang bahagi ng Pilipinas. Sabi niya, ito ay pagsasamantala sa kahirapan ng ating mamamayan at kawalan ng respeto sa kanilang karapatan na magdesisyon ng malaya, walang takot o impluwensya gamit ng salapi. Tama rin naman. Dito nag-agree tayo dahil ang hirap-hirap ng mga taong bayan dahil sa mga korupsyon, ang liit ng tingin nila sa atin, ang tingin nila lahat tayo ay mukhang pera. 100 pesos lang ang value natin sa mata nila. Not that may value ang tayo sa kanila. Ang sa atin lang, ganun na ang tingin nila kababa sa atin na tayo ay lahat mukhang pera. Kaya yan ang ginagamit nila. Ang masakit sana pera nila. Pero pera natin galing sa 12 to 14 billion na mga na inserted budget dyan sa Office of the Commission on Election na sinabi naman hindi sila humingi ng pera nito. Pero inilagay dyan para hindi mabisto ng mga mapagmatyag na mga senator at congressmen ukol sa insertion na ito. Kaya nakalusot ito sa Bicameral Conference Committee. So, sabi ni Sara, yun daw patuloy na PI ng ina nyo na mga galawan na ginagawa habang naghihirap ang tao sa pagtaas ng presyo ng bilihin, problema sa peace and order, ay kwan daw, dapat maging reminder sa atin na ang dami pang problema na hinaharap ng taong bayan na dapat natin asikasuhin. Yun. Tama rin naman siya. Kaso lang, syempre, ang tanong rin natin, <laughs> eh bakit pinupush nyo yung 650 million confidential <laughs> funds nyo sa anti kahit sinabi na ng military na nasapawan na nila o na-neutralize nila na karami malalaking porsyento ng armed group ng NPA, bakit yun pa rin isinaksak nyo sa amin noon na problema? Samantala, ang problema talaga, ang tunay na nagpapahirap sa Pinoy ay ang pagtaas ng bilihin, kulang sa trabaho, kulang sa suporta sa mga mahirap na mga estudyante, kulang ang trabaho, katapos hindi pa nasosolve yung traffic problem, number one worst traffic tayo sa buong mundo, and congratulations to President Bongbong Marcos. Wala ka ng excuse na sabihin Problema yan ni Duterte kasi magto 2 years ka na sa pwesto. Problema mo yan. So congratulations sa iyo, Mr. President. So kaya sabi ni Sara, sana ay unahin natin pag-usapan ang kapakanan ng mga Pilipino kaysa sa pagpasok sa mga dayuhan sa ating bansa. Unahin muna natin ang Pilipinas. Ingatan po natin ang ating saligang batas. <laughs> Dito lang, I find ironical kasi habang gusto niya harapin natin yung mga problema natin, isinaksak na naman niya dito pagpapasok ng mga dayuhan. Ibig sabihin, <laughs> mga ICC investigators. Pero ang problema, nung administrasyon nyo, pinapasok nyo rin. In fact, namamayagpag dito yung mga Chinese, lalo na yung mga Chinese drug lords na sila Michael Yang, di umano, according to Lascañas, at si Acierto, si Kwan, si Alan Lim, at saka iba pa mga Chinese na drug lords. In fact, si Michael Yang ginawa pang presidential advisor <laughs> on economic affairs, di ba? So, very ironical. Pero may point rin siya na dapat yung problema talaga ng bayan ang pagtuunan. So, in this, kahit critical tayo kay Sara, not because there is, we hate her or anything or anti-Duterte tayo, hindi. If they do right, tulad ngayon, we agree with her. We support her na dapat talaga tigilan na talaga itong Chacha for sale or People's Initiative for sale na ginagawa ng mga congressmen. And dapat President Marcos, kung hindi ka naglalaway na ma-extend rin yung termino mo beyond 2028, lumantat ka na, Mr. President. Where na you? Andito na yung taong bayan nag-aantay sa'yo. Where na you, Mr. President, sa issue ng Chacha? We want to hear from you. Siguro kung galing sa'yo mismo at hindi galing kay Zubiri, quoting you, siguro maniniwala pa itong mga congressmen. Pero dahil sinabihan nyo lang si Zubiri, hindi natin alam, baka echo-echo nyo lang, baka drama nyo lang, baka moro-moro nyo lang, pero in the background, sinasabi nyo pa rin kay Romualdez, sige, ituloy nyo yung Chacha, ituloy nyo. Kung wari, yung People's Initiative. Kung wari, isurpresa nyo yan sa akin by the time na malapit ng birthday ni Vlogcaster. <laughs> So, I don't want that for my birthday gift. Ha? <laughs> Ha? So, Mr. President, we are waiting for you and we are demanding that you put a stop to this. That is, kung hindi kayo mismo ang puppet master dito. Kung hindi kayo mismo at si First Lady Liza Araneta Marcos ang tunay na fire starter or tagabas ang mga bastonero, ha? <laughs> Bastonero dito sa inisyatibo nito na Chacha. So we will be keeping watch on this issue and we will be updating you on the Chacha issue in our coming vlogs. Thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives so that they will know what is the real things, issues happening in the country, the news behind the news. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.